Salamat po. I'm really proud of my generation, really. I am. We have been through so much and marami tayong pinagdaanan. Medyo martial law, medyo mga kudeta, alam niyo na yun. Pero isa lang talaga, totoo kung I'm proud of my generation. And meron lang ho akong isang hindi masagot sa anak ko eh. Tinatanong niya ako na, "Dad, paano ba kung ba't nga ba yung mga Pilipino na nagkalat sa buong mundo?" Isa lang ho, di ko masagot. So, binigyan ko siya ng sagot ng the usual. Alam mo kasi, gobyerno, che, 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 yung ganyan, mga ganyan, et cetera. Sabi niya sa akin, eh, ba't nyo hinayaan nyo? Ibig sabihin daw tayo, ba't daw natin hinayaan na magkaganon? So, wala akong nasagot. It dawned on me na ito palang history ang magja-judge pala sa atin, you and I, yung palang mga future generations na susunod sa atin. So inisip ko, paano kaya kung ipaliwanag ko sa kanila kung ano yung mga pinagdaanan natin at ano yung buhay natin ngayon, just in case, recorded naman to eh. Palagay ko, maririnig ng mga bata ito. At itong bibigay ko sa inyo ngayon, although greatest hit series daw ho ito, eh hindi ho ito hit. Dahil ho ito ay hindi nyo pa naririnig. Maaaring siguro dahil sa content ng kanta. Ito ho ay hindi pwede iradyo. Kaya kakantahin ko na lang sa inyo ngayong gabi. The title of the song is Sa Aking Panahon. And it's about us and our time. Ang aking bayan, mahal ng kalikasan, palaging may araw, maghapon ng kwentuhan. Sa aking panahon, may formalin ng gulay, mangidnap ng tao, parang hanap buhay. Mayroon kaming Serex, gigisingin ka sa sex. Moral nami babang-baba, nang re-rape pati bata. Ito ang bayan ko ngayon. Ito ang aking panahon. Kung maalala mo kami, ito ang aking panahon. Sikat ang Pinatubo, umalis mga kano, ngunit ang isip namin, G.I. Joe pa rin. Pagkatapos mag-aral, takbo ay Amerika. Tingin namin sa bayan ay walang pag-asa. Salitang pagkakaisa ay narinig na namin, ngunit di alam ang gagawin at anong ibig sabihin. Ito ang bayan ko ngayon. Ito ang aming panahon. Kung maalala niyo kami, ito ang aming panahon. Sa aking panahon, uso ang mag-Saudi. Pag-uwi ay mayroong TV, may blue silang barkada. May ilang linggo, magbebenta na ulit. Pinayaman ibang bayan, pamilya'y iiwanan. Kung marami sanang makadiyos sa gobyerno at hindi na Diyos ang pera, baka mayroong pag-asa. Ito ang bayan ko ngayon. Ito ang aming panahon. Kung maalala niyo kami, ito ang aming panahon. Kung maalala, sana nga niyo kami. Kabataan, ito ang aming panahon.
Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen. Yeah. Ganda nun, pare ah.